Sinuspindi ng COMELEC ang nakatakda sanang pag-iimprenta ngayong araw ng balota para sa Bangsamoro Parliamentary Elections 2025. Ito'y upang bigyan ng sapat na panahon ng komisyon na pag-aralan ang nilalaman ng inaprobahang panukalang batas. Ayon sa COMELEC, apektado ang inaprobahang legislation ng itsura ng pag-imprinta ng balota na gagamitin sa BARMM elections. Ang detalye sa report. Inanunsyo ng Commission on Elections ang suspensyon ng pag-iimprenta ng mga opisyal na balota para sa nakatakdang Bangsamoro Parliamentary Elections sa October 13, 2025. Batay sa advisory ng COMELEC, ipinagpaliban ang nakatakdang printing ng official ballots na sana'y gaganapin ngayong araw, August 21, 2025, sa ganap na alas 9 ng umaga sa National Printing Office, EDSA Corner, Diliman, Quezon City. Ang pagpapaliban ay bunsod ng bagong panukalang batas na inaprubahan ng Bangsamoro Parliament na may direktang epekto sa disenyo at laman ng balota. Ito ay upang bigyan rin umano ng sapat na panahon ng komisyon na pag-aralan ang nilalaman ng approved legislation. Mananatiling suspendido ang printing ng balota hanggang sa susunod na abiso mula sa COMELEC.